Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Annalyn gulat na gulat nang malaman nga ang sitwasyon ni Tiang Susan. Iyak nang iyak nga si Tia Susan dahil kailangan niya ng maopera sa madal- lalong madaling panahon bago pa mahuli ang lahat. Nalulungkot nga si Tia Susan at napapaiyak dahil gusto niya pang makasama itong si Annalyn at si Lynette. Pero ganun pa man ay hindi niya pa rin hawak ang kanyang buhay. Nahawakan nga ni Apo na galing nga sa isang tribo kung saan siya ay manggagamot ang kamay nga ni Tia Susan at sinabi dito na hindi biro at hindi madali yung pinagdaanan nito. Lalong-lalo na yung sakit na kanyang dinadala ngayon ay hindi biro. Kaya kailangan niya na bantayan ang kanyang sarili at dapat pangalagaan niya ito at kailangan niya magpagamot. Samantala naman itong si Apo din, nahawakan niya ang kamay ni Annalyn kung saan nagsabi siya dito na may isang tao na malapit sa kanya puso ang may matinding karamdaman. Ayon pa nga kay Apo, kailangan mong tulungan ito bago pa mahuli ang lahat, bago pa makapagdesisyon siya ng hindi maganda. Kaya naman dito ay napapaisip nga si Annalyn at naitanong niya na nga sa kanyang sarili kung sino nga ba ang malapit sa kanyang puso na nangangailangan ng tulong. Ayon pa nga kay Apo, malapit na malapit ito sa puso mo kaya kailangan mo magdal- madali. Kailangan mong pigilan ito sa maaaring gawin niya bago pa mahuli ang lahat. At dito nga ay naisip nga ni Annalyn ang kanyang Lola Susan. Kaya naman dito dali-dali siyang umalis at pinanap nga itong si Lola Susan at naabutan niya ito na umiiyak. Dito hindi na nga nakatiis si Annalyn dahil malakas ang kutob niya na yung tinutukoy nga ni Apo na malaki, malapit sa kaya kalooban ay walang iba nga kundi itong si Tia Susan. Kaya naman tinanong niya nga itong si Tia Susan kung ano ang nangyari at kung meron ba siyang nararamdaman. Ayaw nga sanang sabihin nga ni Tia Susan, pero yon nga ay napilitan itong sabihin kay Annalyn dahil natatakot siya at kailangan niya ng tulong ni Annalyn. Dito sinabi nga ni Tia Susan Na Annalyn Apo, mamamatay na ako, paalam. Hindi alam ni Tia Susan kung paano niya pa sasabihin kay Annalyn ang lahat. Pero dito nga ay nasyak nga at nagulat itong si Annalyn dahil nga sa hindi niya inaasahan na si Tia Susan pala ang tinutukoy ni Apo na malapit sa kanya at nangangailangan ng tulong dahil kung hindi ay baka kung ano ang maisipan nito. Samantala naman itong si Doctor Lyndon Javier nga ay gusto niya ring sabihin kay Annalyn ang kanyang nalaman. At kahit na magalit nga dito si Tia Susan sa kanya ay kailangan malaman ni Annalyn nang sa ganon ay maoperahan nga agad itong si Tia Susan kasi yun lang ang paraan para nga gumiling ito. Samantala naman itong si Moira ay galit na galit kay eh, Lynette dahil naungusan na naman siya ito at siya pa ang pinili, pinili nga nito ni Doctor R J Tanyag. Kaya naman dito nangangaliit ito ng galit dahil napahiya naman daw siya or pinahiya na naman daw siya ni Lynette. Pero ayon kay sa kanyang nanay na si Madam Chantal, kung natalo nga siya ni Lynette, kailangan maging alerto siya at kailangan maging magaling siya pagdating sa Apex. Kaya naman dito ay nagpakita gilas na rin itong si Moira sa Apex. Pero yun nga ay hindi nga siya magtatagumpay dahil nandoon itong si Giselle na pipigilan at babantayan siya sa lahat ng kanyang gagawin. Malaki kasi ang duda nila R J na itong si Morgana Go ay si Moira dahil parehong pareho sila ng inikili, kinikilos ito at parehong pareho sila ng ugali.